MstaS, Thunder on Tracks. Sa ilalim ng malamlam na langit ng silangan, sa pagitan ng usok at apoy, may isang puwersang hindi nakikita ng mata ngunit naririnig sa bawat dagundong ng lupa. Isang makina ng digmaan na dinisenyo hindi para makita, kundi para maramdaman. Ito ang two S nineteen MstaS, ang modernong artileryang self-propelled ng Rusya, ang kulog na nagbubukas ng langit ng labanan. Ang dekada eighteen ay panahon ng matinding tensyon. Sa pagitan ng Soviet Union at ng mga kanluraning bansa, umiinit ang kompetisyon sa teknolohiya ng digmaan. Habang ipinagmamalaki ng NATO ang kanilang mga howitzer na mabilis at tumpak, gaya ng M one oh nine Paladin ng Amerika, ang Unyong Sobyet ay naghahanap ng katapat, isang sandatang kayang tumugon sa parehong bilis, distansya at kapangyarihan. Sa mga lihim na pabrika ng Ural Transmash sa Yekaterinburg, ipinanganak ang sagot, ang proyekto na tatawaging MstaS. Ang pangalang ito ay kinuha mula sa ilog na Msta sa Hilagang Rusya, isang simbolo ng dumadaloy na lakas, tahimik ngunit mapanganib. Ang disenyo ay nagsimula noong nineteen eighty at noong nineteen eighty-nine, ipinakilala ito sa publiko bilang two S nineteen. Ang layunin, isang self-propelled howitzer na maaaring sumabay sa mga modernong tangke sa harapan, magpaputok ng ulan ng bala at umalis bago pa man makontra ng kalaban. Tinawag ito ng mga sundalo bilang digmaang gumagalaw. Ang puso ng MstaS. Sa unang tingin, isa itong halimaw na bakal. Mahigit forty-two tonelada ang bigat. May V eighty-four A diesel engine na eight hundred forty horsepower at kayang umabot ng sixty kilometro kada oras sa daan. Ngunit ang tunay nitong lakas ay hindi sa makina, kundi sa baril na nasa itaas, ang one hundred fifty-two millimeter two A sixty-four howitzer. Ang baril na ito ay kayang maglunsad ng mga bala hanggang thirty kilometro ang layo. Depende sa uri ng amunisyon, maaari pa itong lumagpas ng three hundred fifty kilometro gamit ang rocket-assisted rounds. Bawat putok ay may bigat na halos forty kilo ng bakal at pagsabog, isang bagyong may isip, idinisenyo upang punitin ang depensa ng kaaway bago pa man sila makalapit. Sa loob, ang crew ay binubuo ng limang sundalo, ang commander, gunner, loader, driver at ammunition handler. Ang bawat isa ay may papel na parang nota sa orkestra ng digmaan, isang pagkakamali lamang at maaaring mawala sa alon ng apoy ang buong unit. Ang MstaS ay hindi basta baril sa sasakyan. Isa ito nga mobile artillery platform, may sariling fire control system at kayang makipag-ugnayan sa command network ng hukbong Ruso. Ang teknolohiyang ito ang nagbibigay dito ng kakayahang tumira, gumalaw at muling magpaputok ng mas mabilis kaysa sa karamihan ng kalaban. Sa ingay ng modernong digmaan, hindi lahat ng dumadagundong sa lupa ay tangke. Minsan, iyon ay isang halimaw na may bakal na puso. Ang two S nineteen MstaS, isang self-propelled howitzer na ipinanganak sa panahon ng Unyong Sobyet. May kalibreng one hundred twenty-two millimeter at lakas na kayang wasakin ang isang baryo sa loob ng ilang segundo, ito ang tunog ng kulog na dumadaloy sa mga rails ng bakal.
Dekada eighty, panahon ng Cold War, nais ng mga Sobyet ng bagong sandata na mas mabilis, mas protektado at mas mabangis kaysa sa mga lumang kanyon. Mula sa mga pabrika ng Ural Transmash, isinilang ang MstaS, isang pinagsamang halimaw ng tangke at artileriya. Ang layunin, maghatid ng apoy na kayang baguhin ang takbo ng labanan at mabuhay kahit sa ilalim ng ulan ng bala. Sa ilalim ng matibay na turret nito, nakasalpak ang two A sixty-four na one hundred fifty-two point one millimeter howitzer, isang mahaba, precision-engineered na tubo na kayang magpalipad ng bala lampas dalawampu't apat na kilometro. May bigat itong mahigit forty-two tonelada, pinapatakbo ng V eighty-four A diesel engine na nagbibigay ng bilis na sixty kilometro bawat oras. May limang tripulante ito, komandante, driver, tagaputok at mga taga-reload. Ang baluti, sapat lang para labanan ang mga bala at shrapnel, ngunit hindi ang mga missile o drone ng makabagong panahon. Sa madaling sabi, bilis at lakas, kapalit ang mabigat na proteksyon. Ang tunay na puwersa ng MstaS ay nasa bala nitong kayang magdala ng kamatayan sa mahabang distansya. Ang karaniwang H E frag rounds ay umaabot ng twenty to thirty kilometro. Ang mga rocket-assisted at base bleed shells ay lumalampas ng higit thirty kilometro. At kung isasama ang mga laser-guided projectiles tulad ng Krasnopol, kayang tumama ng MstaS sa isang target na kasing laki lamang ng sasakyan mula sa kilometro-kilometrong layo. Mula sa marahas na pambobomba, nagiging eksaktong sandata ng katumpakan. Sa paglipas ng mga taon, dumaan ito sa ilang pagbabago. Ang MstaS M at MstaS M two ay may digital fire control system, GLONASS navigation, mas mabilis na autoloader at kakayahang magpaputok ng eighty bala bawat minuto. Ang layunin, makasabay sa bilis ng modernong digmaan kung saan bawat segundo ay maaaring magpasya ng buhay o kamatayan. Ngunit walang disenyo ang perpekto. Sa mga labanan sa Chechnya at lalo na sa Ukraine, nakita ang tunay na lakas at kahinaan ng MstaS. Ginamit ito ng mga Ruso para sa matinding pambobomba at counter-battery fire. Ngunit sa panahon ng mga drone, smart missiles at satellite eyes, ang dating takbuhan ng apoy ay naging target mismo ng apoy. Maraming MstaS ang nasira, nasunog o nahulog sa kamay ng kalaban. Isang paalala, sa digmaan hindi lang kalibreng one hundred fifty-two millimeter ang sukatan ng tagumpay, kundi kung gaano ka kabilis makalipat bago ka mahuli. Karaniwang gumagalaw ang MstaS sa mga grupo o baterya, anim bawat grupo. Sumusunod sila sa mga observer, drone at radar na gumagabay sa target. Pagkatapos magpaputok, agad silang lilipat ng posisyon upang iwasan ang counterattack. Sa kamay ng bihasang crew, ang MstaS ay hindi lang baril. Ito ay isang gumagalaw na bagyong bakal. Malinaw ang lakas nito, matinding puwersa ng one hundred fifty-two millimeter, mataas na mobility at kakayahang makipagsabayan sa precision warfare. Ngunit malinaw din ang kahinaan, manipis na baluti, malaking target para sa mga drone, at sobrang pagdepende sa supply ng mabibigat na bala. Ang MstaS ay sandata ng kapangyarihan. Ngunit kailangan ng disiplina at taktika upang mabuhay sa modernong digmaan.
Ang two S nineteen Msta-S ay anak ng panahon ng Cold War, ngunit patuloy pa ring humihinga sa mga larangan ng laban hanggang ngayon. Ito ang patunay na sa mundo ng digmaan, ang artileriya pa rin ang hari ng lupa, ang puwersang bumubuo at bumabasag ng mga kaharian. Hanggat may digmaan, maririnig pa rin natin ang dagundong ng Msta-S, ang kulog sa mga riles. I V, ang ebolusyon ng halimaw. Habang umuusad ang two thousands, hindi huminto ang mga taga-disenyo ng Rusya. Lumabas ang mga bagong bersyon tulad ng two S nineteen Madam at two S nineteen E B two na may digital navigation, automated fire control at mas mabilis na rate of fire. Ang pinakabagong modelo, Msta S M two, ay kayang magpaputok ng ten rounds per minute, isang ulan ng apoy na halos walang pahinga. Sa modernong bersyon, pinahusay din ang armor at N B C protection system upang mapanatiling buhay ang crew kahit sa gitna ng chemical o nuclear contamination. May bagong satellite-aided targeting system din na nagbibigay kakayahan sa Msta-S na makipag-ugnayan sa drones at reconnaissance units. Ngayon, hindi na ito basta howitzer, isa na itong networked weapon, bahagi ng digital battlefield ng ika twenty-one siglo. V. Sa lupa ng Donbass, music shifts, low drone, wind, thunder far off, nang sumiklab ang labanan sa Ukraine noong two thousand fourteen, muling bumalik sa spotlight ang Msta-S. Sa mga larawang kuha mula sa himpapawid, makikita ang mga linya ng self-propelled howitzers na naglalabas ng apoy at usok, tila mga dragon na naghihinga ng apoy sa lupa ng Donbass. Para sa ilan, ito ay simbolo ng puwersang nagpapakita ng lakas ng Rusya. Para sa iba, ito ay larawan ng pagkawasak. Ngunit anuman ang pananaw, isang katotohanan ang malinaw. Ang two S nineteen Msta-S ay nananatiling gulugod ng artilerya ng modernong hukbong Ruso. Ang giyera sa Ukraine ay naging laboratorio ng mga teknolohiya. Dito, nasubok ang kakayahan ng Msta-S laban sa modernong drones, counter-battery radars, at precision-guided munitions. Ang mga crew ay natutong magpalit ng posisyon sa loob lamang ng ilang minuto matapos magpaputok. Isang taktika na tinatawag nilang shoot and scoot upang maiwasan ang ganti ng kaaway. Ang mga modernong bersyon ng Msta-S ay gumagamit na rin ng Krasnopol laser-guided shells, mga bala na kayang ituro ng drone o ground observer gamit ang laser beam na tumatama sa target ng may katumpakan na halos imposible noong panahon ng Cold War. Sir, ang simbolismo ng lakas ng Msta-S ay higit pa sa sandata. Ito ay simbolo ng doktrina ng artilerya ng Rusya, ang paniniwalang artillery conquers, infantry occupies. Sa kanilang pananaw, ang digmaan ay hindi nasusukat sa dami ng sundalo, kundi sa lawak ng apoy na maibubuhos mo sa kalaban. Habang ang kanluran ay nagtuon sa precision strike, ang Rusya naman ay naniniwala sa massive fire superiority. At sa puso ng estratehiyang iyon, ang Msta-S ang maituturing na baton conductor ng orkestra ng artilerya, isang instrumento na nagdidikta ng ritmo ng digmaan. Ivir, ang tunog ng katahimikan, soft piano and wind ambience, sa bawat putok ng Msta-S may kasabay na katahimikan sa kabilang panig. Isang tahimik na paghinto bago sumabog ang lupa. Ang mga sundalong nag-ooperate nito ay bihasa, ngunit alam nilang bawat misyon ay hindi simpleng trabaho. Ito ay pagitan ng buhay at kamatayan, ng distansya at destruksyon.
Para sa ilan, ito ay tanda ng kapangyarihan. Para sa iba, ito ay alaala ng takot. Ngunit para sa kasaysayan, ang two S nineteen Msta-S ay isa sa mga pinakamakapangyarihang sandatang nilikha ng modernong panahon. Isang kulog sa gulong ng bakal, isang boses ng digmaan na tumatagos sa lupa at panahon. Hiyay na ang pamana ng apoy. Mula sa mga kapatagan ng Europa hanggang sa disyerto ng Gitnang Silangan, marami na ang bansang gumamit ng MstaS, kasama rito ang Belarus, Ukraine, Venezuela at Ethiopia. Ang disenyo nito ay patuloy na ina-upgrade na nagiging batayan ng bagong henerasyon ng artilerya tulad ng two S thirty-five Koalitsiya S V. Ngunit kahit umusad ang teknolohiya, ang MstaS ay nananatiling buhay sa bawat hukbong Ruso. Isang lumang halimaw na may bagong balat, patunay na ang tanging sandata na hindi naluluma ay ang disiplina at kahusayan ng mga taong humahawak nito. Narden. Ang pagtatapos ng unos, music swells, orchestral rise, fading to silence. At sa bawat pag-ikot ng gulong nito, sa bawat usok na bumabalot sa baril, sa bawat dagundong na kumakalat sa lupa, ang pangalan nito ay nananatiling nakaukit sa kasaysayan ng digmaan. Ang two S nineteen Msta-S ay hindi lamang bakal at bala. Ito ay paalala ng lakas, ng inobasyon, at ng trahedya ng sangkatauhan. Sa mga sundalong nagpatakbo nito, ito ay tahanan, sandata, at bantay sa pagitan ng buhay at kamatayan. At sa bawat katahimikan matapos ang kulog, ang tanging natitira ay ang alikabok, ang amoy ng pulbura, at ang tanong, hanggang kailan natin ipagpapatuloy ang musika ng digmaan?